Na, pinagtulong-tulong na. Pero, pak! Wala na! Putak te, durog ang ano eh. What's up mga katelongs, yan. Another vlog, another content tayo guys. For today's vlog, may titingnan tayo yung mga nagdidiskarga ng ano, ng bakal. So ayan, alamin natin guys kung paano nila ikinakarga sa truck. Ayan, binuhat na yung isang malaki oh.
Ito, pag naubos na kain mo, palagay ko busog na busog ka na.
Yung dalawang coke lang, hindi.
Mga pinagkatingan natin ito ng mga truck na ano, malalaki.
Para malakas yung buhat.
Buhat niya yung talim ng ano, bulldozer. Gulong, gulong. <laughs> Oh, magpatang ka kasi. Ay, kalakas talaga oh. Iba talaga pag mga ano, mga body fit. Bilisan nyo! Buhatin nyo na at nakabidyo kayo. Ayun na, papasanin na ni Musang oh. Gaano kalaki yan? Gaano kalaki yan? Ayan oh. Ayun na, pinagtulong-tulong na. Pero isa lang yung magpapasan oh. Aba. Ang lakas talaga ni Muse! <laughs> What the fuck? Wala na! Putak te, durog ang ano eh.
Oh, ano? Kaya baka mo?
<laughs> Anong nangyari? <laughs> Ay, bakit ganon? Muntik na madurog yung bangka. <laughs> Kaya lang! Kaya lang, na-outbalance lang. Dito nyo yata ko sa unahan. Kaya na ano, na pinabang ano na. Ginawang pingga oh, bumabayok. Oh, gaano kabigat oh. Ah, nakabayok na yung ano ah. Ayan. Ang lakas. Yun pa. Ayan, pinaka isa sa pinakamalakas dyan, oh. Si Julius. <laughs> Ayan, mano-mano lang ang pag ano nila dyan. Pagbubuhat.
Ayan, si Kosa, napapalaban oh. <laughs>
Tumabangga na sa iba.
Oh, babangga. Oh, alalay. Ay, mabigat yan. Pulido yan. Team na yan. Malakas ang ano niyan. You know? Yan, lock, ano. Oh. Oh, dandahan lang ha, dandahan. Oh, balance lang, balance. Ano, kaya?
Guys, ito yung hanap buhay namin dito guys sa Dingalan.
Ayan ang hanap. Yon. Isa
Luluwa ka muna ng dugo bago ka magkapera.
sa pinakamahirap na gawain dito. Ano? Ah. Oh, pahinga muna, pahinga. Ay, talagang malakas talaga. Oh, bawal ibagsak ha. Baka maipitan ng ano. Maging luya ang mga paa nyo ha. Nice, galing. Yan, again. Oh, ano pa, lamang pa kay ano niyan. Kay Umi. Oh, na kay Umi ang bigat. Oh. Wag mo lang ibabagsak ha, mapipitpit yung nasa likuran mo. <laughs> Ay, ayan, malakas oh, talagang sinulo oh. Ayan talagang pinakamalakas dyan oh.
Manuel, nakakasama rin na.
Oh.
Oo nga pala, kasama ka nga pala Manuel ah. Magiging 11 lang kami.
Ayan si ano, utol ko, kuya ko. Si Kuya Bugoy, ayan. Talagang buhay na niya rin ang pag-iistiba. Ayun oh, sinulo niya lang rin. Yung malaking bakal. Ayan oh.
Dami nyo nireklamo, di i-scratch nyo.
Bigat yan. Bad.
Dami sinasabi. I-scratch nyo, kung di kayo i-scratch nyo.
<laughs> Ayan, another oh.
Ganun lang.
Another buhat. Oh, kailangan ayan. Talagang ano, kaya? Kaya? <laughs> Ayan, matibay talaga yung tropa ko na yun, oh. Malakas. Oh, may kasamang pagsayaw pa yan, ha. <laughs> Ayan, ayan yung pinakamalakas kong tropa dyan, yung naka-black na yan, oh. <laughs> Yung lupa. Ayan.
Guys!
<laughs> Si Kosa.
150 yan, guys!
Ayan, oh.
Guys, 150 kilos to!
<laughs> Ayan, pinakamalakas din dito, oh.
150!
Kumain. <laughs> Ayan, oh. Alright. Oh, dandahan lang, dandahan bigla.
So yung mga idol, oh, nakita niyo yung pinggaan nila, bumaluktot na oh. Oh. Oh, tignan mo. Dahil sa bakal.
Baka lang yung bumabaluktot, pati pingga bumabaluktot.
Ha?
Oo nga.
Parang dalawang daan kilo, basta rin ng buyan. Jesus!
Kiluhin nyo kasi para malaman nyo. Yeah, sinulo na naman ni Musi, oh. Napakalakas talaga nung ano. Malakas talaga yan. Oh? Oh? Tamo. Urong na yan, urong. <laughs> Ayan, pinasa na ni Muse. Ayan, laglag mo Muse ha. Ge! Ilaglag mo na. Ayan. Napakalakas talaga niyan eh. Iba talaga ang ano. Ayan oh. Iba talaga, tamo. Hugutin mo at urong na yan. Ano, kaya mo? Pag di mo kaya, bagsak mo ha. Ge! Ay, kayang kaya, bali, wala. O, sumabit! Nadaganan yan. <laughs> Woo! Oh, tibay talaga. Oh, shout out muna dito. Woo! Ayan, pinakamalakas. Malakas kumain. <laughs> Ayan, mabigat din yan, oh. Pulido yan eh. Pulido yan. Solido pala, solido.
Sabihin ko sa inyo, dito, kahit kamay ko.
Che, yan, che, pag nabuhat mo solo yan, talaga.
Ginamit ang pangulo.
Ay, mga lodi, susolo na naman si Muse, oh. Oh. Ang lakas talaga ni Muse. Ikaw lagi ang... Che, ikaw lagi bida rito. Lagi ka nagsosolo eh. Ayan, oh. Oh, malakas talaga. Oh. Okay, bagsakan mo na yan. Aray! Iba talaga ang lakas ni Muse.
Bale, malit ako tayo, basta mahaba dila.
Ayan, naarangkada na naman si Muse. Sige, sige, pasanin mo na yan. Ayan na! Ayan na naman si Muse. Muse! Si Muse ang nagdadala. Ayan, oh. Nice naman, lakas talaga. Kalakas talaga ni Muse. Tibay.
Yan mga lodi. So hanggang dito lang itong vlog. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa ng mga estibador. Yan po yung pinakamahirap na ginagawa nila, yung pag-estiba ng bakal. So kasi napakabibigat po niya. So mga idol, hanggang dito lang to. Ayan.